Hi guys! Magandang araw! So for today's video, paano nga ba natin malalaman yung password ng Facebook account natin? So ito po yung kadalasang nagiging problema kasi napaka malilimutin natin. So tulad ko, napaka malilimutin ko din po. Ayan. So ito po din yung ginagawa ko, nagsisave password din ako mga lodi sa aking cellphone kasi sobrang kahit isang Facebook account ko, ilimot ko rin ang password. So naiintindihan ko po kayo, tulad nyo rin akong napaka malilimutin. So ang cellphone po natin is nagsisave ng password at nagsisave ng email address ng mga accounts natin. So pwede din yun din po makita dito yung Google and yung TikTok account nyo or yung Twitter account nyo. So kahit ano pong ginagawa nyong uh, login or nagla-login sa mga account nyo is pwede nyo pong masave yan sa, sa settings ng cellphone nyo. So meron po kayong parang tinginan kapag nakalimutan nyo yung password or yung email. So panoorin nyo po yung next video kung paano, paano nyo ba makikita yon. Let's go! Unang gagawin natin mga lodi is punta lang po tayo sa settings ng cellphone natin. So i-click lang natin. And then scroll up nyo po, hanapin nyo po yung Google dyan. Ito siya, ito siya. Yung i-click po natin yung Google. And then pagdating nyo po dito, i-click po natin yung manage your Google account. So ito po yun. So i-click lang natin. So ito po yung napakabilis kasi para sa akin. So ito na lang din po yung ituturo ko. So and then scroll nyo po ito. Ito, yan. Tapos punta po kayo dito sa security po. Ito po, yung security. And then pagdating nyo po dito sa uh, security, scroll down nyo guys. Ayan, scroll down hanggang makita nyo po yung your, your save passwords. So ito siya guys. Ayan, yung your save password. So i-click lang natin tong password manager. Ayan. So makikita nyo po dito yung napakarami nyong ginawang account. So ayan. So kahit po mga lodi, Cebuana, Freenet, kahit po sa Google nyo ginawa, nasi-save pa rin dito. Ayan. So napakarami kong ginawang account is nakasave pa rin dito. Ayan. Yung Shopee, ayan, yung Smart. So napakadami guys, nandito talaga yun. So paalala ko lang mga lodi, hindi po lahat ng cellphone is makikita yung save password. So dito po kasi guys is kapag naka-open po yung save password ng cellphone natin, dun lang po makakapag-save ng email address at ng password na ginawa mo sa cellphone mo. Pero kung iyan po ay naka-off yung password, yung save password, hindi po yan naka-save. So guys, para po malaman yung password nyo or yung email nyo, ayan. So hanapin nyo lang yung facebook dot com, ayan. So i-open lang natin to. So ayan mga lodi, clinic ko na po yung facebook dot com. So ito po yung lumabas, ayan. So makikita niyo na dyan yung email address nyo and yung password. So may makikita kayo dyan na mata, i-click nyo lang yan, tapos makikita nyo na dyan yung password nyo.
So mga Lodi, pagka i-click nyo po yung facebook dot com, once po na may pin yung, yung cellphone nyo, yung screen lock, uh, screen lock po ng cellphone nyo, yun po yung mag, uh, ilalagay nyo dan or ilalagay pong pin. So yun po. So parang security din po kasi para uh, malaman na ikaw talaga yung nag-o-open. So yun po. Ganun lang guys. So para po naman po sa mga wala, kung paano ba mag-save password, ayan. So scroll up nyo lang. Uh, dito po sa pinakauna, i-click nyo yung settings icon po dito, ayan. So i-click natin. And then, nakikita nyo po itong offer to save password. So dapat guys, naka-on yan. So kung wala ka pong mga nakasave dyan na email at password, ibig sabihin naka-off po ito. Ayan siya guys. So ayan. Ayan po. Kailangan naka-on ito. Ayan guys. So yun po, ito yun. So kapag maglalagay ka kasi may maglalagay dyan na do you want to save password? So i-click mo lang yung yes or no. So yun guys, kailangan naka-on yan. So ganun lang po. So sana po uh, nakatulong ito sa mga nagtatanong kung paano nga daw malaman yung email at yung password. So yun lang guys. So don't forget to share this video para sa iba.